So, ito naman yung swimming pool area. Si Uwan.
Hindi pala abot.
Uy, gagi, ang ganda!
Ano yan?
Ay, mga isda, yung mga habang mo.
Mahaba yung muso, no?
Welcome!
Pangit din pala siya.
Bumaba na kayong tayo. Ano ba yung bakawan, yung puno? Mango, hindi ba bakawan?
Mangrove ba tawag doon?
Bakawan.
Sabi ni Gab, maximum na natin.
Wala naman dito, wala lang. Ay, laro tayo. Ayun yung sa bola. Agaw na eh. Sa bola? Ay, si Rana.
Sira na din eh.
Ayun yung kabila ng bola.
Wala yan, inuman lang eh.
What if ayun yung bola?
<laughs> Sino ka dyan? Tara na.
Gilo. <laughs> Hi guys! <laughs> It's a swimming na si Uwan. Lublob ko to. Sira to. <laughs>
Hindi ba yung pantubig?
Ano lang, 10 minutes.
Hindi siya waterproof.
Ah, tubig alat to eh.
Oo.
Bawal sa tubig alat. Gusto mo ba lumangoy? Hawakan mo to. Yung ano lang, ikaw hawakan mo to.
Kaso bawal may lublob yan ha.
Huwag mo ilulublobin nasa taas. Iharap mo sa yung camera. Ayan. Tapos langoy ka. Huwag masyadong mababa ang OA mo. Oh, lalangoy ako? Oo, nakaganon lang. Naman. <laughs> Paano ko mo ilulublob?
Huwag ka malalim ha. Ilublob kita hanggang sa mamatay ka dyan.
Oo, oo, oo.
Oh, ay! Ay!
I don't care.
Ay,
Hayaan mo na. Atiyan mo na.
Iniiwan mo ko eh. Iniiwan mo. Ay, gagawin tayo. 1, 2, 3, go.
So hi guys, nagsiswimming ako ngayon. Tapos meron ditong double swimmer, Olympic gold medalist.
Kami. Share out! Hello, mga kabeki!
<laughs>
Ayan, it's me, Gabby Girl. Ayan, so, eto, nandito tayo ngayon sa Calatagan, Batangas with my Bebe Loves.
Vlogger.
Ayan. Ano masasabi mo, Bebe Loves, sa ano natin?
May ipis po siya dalawa. <laughs>
Kasama namin yung mga BFFs. Ayan. Guys, abangan nyo yung ano namin. Yung business namin.
Tagal ah.
Ma.
Andun yung bading eh, oh. Aray! Ah.
Ha? Nasa
Guys,
Para pang Olympics, pang Olympics.
makinig ka. Yuan, ganito kasi mag-vlog. Guys, nabaha kasi kami ngayon. Kailangan namin ng tulong. Lubog na kami sa baha.
Pero yung tubig, ano?
<laughs> Paul.
Clear.
Malinis yung baha kasi may filter kami sa bahay.
Oh, ay na, ay na, ay na, ay na, ay na.
Ayan, panoorin natin yung bading.
Ang hirap ng camera. Ang tagal.
1, 2, 3, 5. Uy! <laughs> Sakit doon.
Ayan, dali. Abangan natin yung bading. Dali, abangan mo di yung bading.
Hindi ko.
Abangan.
So hi guys, so parating na ang ating bading na swimmer na
Bading. Swimmer.
Sakit?
sakit daw. Oh, lapit mo, lapit mo.
Bayang magiliw.
Magiliw. Earl.
Perla sa sea. Iwagayway ang flag. Ay, hindi pala damag.
<laughs>
Dali mag-swimming kayo. Ako tagahawak.
Anong vlogger eh? <laughs> Oo. <laughs> Wala. Anong ayop yun?
Videographer ako eh.
Water effect.
Oo. <laughs> Eh. Water effect daw, gagi.
Water. Water effect yan.
Gago, mawawata epektong ano.
Okay lang, pabili na lang tayo, mama.
<laughs> Ang laki na.
Ala, ala. Pang-Olympics, oh, pang-Olympics.
Yung mga swimmer na babae, yung tataas yung paa, yung gano'n.
Dati kasi ako nagsisynchronize swimming.
<laughs> Ang lapit ng camera.
Gago ganyan sa Olympic.
Ay, gagi, may water.
For the half.
Puti ka di. Ang lapit.
Ah, gusto mo, malayo.
O, go na, dali.
Cameraman nga, di ba? Eh, syempre, nag-a-adjust din yun.
Game.
Oh, putik na hindi ka nga lumubog. So, what's up guys? Tapos na kami mag-swimming. Babalik na kami ng room.
Mahal ba't lang sa mainit?
And medyo nabingi ata yung tenga ko. Kaya hindi ko masyadong naririnig.
Meron talaga.
So, ayan nga yung view namin dito. Wait lang. Ayun. Gusto niyang kunin, sabi niya.
Talaga ng bag mo.
So, hi guys! Uwi na kami.
Dadalhin.
Tapos tanghali na guys. Alas 12 na guys. <laughs> Hi.
Ay, kay Jill.
Uuwi na kami guys.
Malo.
Ayan sila guys.
Ano yan?
Bye-bye gar.